Alright guys, dito Jet Li, oh. Ay, ma'am! Ay, ma'am! Ay, ayun, eh. Alright guys. So, kaway-kaway, no? Sama natin si Jet Li.
Ay, Papa Troy. Pakita kasi mong mama.
Yun. Bang, bang. <laughs>
This is Regine. Shout out kay Papa Papa Troy Moto Vlog.
Papa Troy. Thank you. Ride safe, ma'am. Ride safe.
Ride safe po.
Okay. Papa Troy Moto Vlog.
Ha? Papa... Uy! Kilala kita!
Oh, yes.
Nagko-comment ka sa akin, Papa Troy. Ay, Papa Troy Moto Vlog, shoutout sa'yo.
Oh.
Ride safe palagi. Huwag ka dyan. Bawas-bawasan ng bang dito sa... Ano, saan ba to?
Ay, ayun. Detail.
Baluarte.
Oh, Baluarte. Ayun. Guys, yun si Lola. Parati tayo nagko-comment dito, ah.
Yes!
Yes! Solid, ah.
Solid, solid.
Solid, ah. Guys, no. Kumain na yung mga idol natin. Pinaka-idol, oh.
Shout out.
Oh.
Mamista sa Bugo, ang mga taga Bugo niya, ayaw pag-ilom-ilom.
<laughs> Ayun, guys, no. Ayan. Shout out dito sa mga ano natin, oh. Mga the best idol natin dito. Ayan. Pinaka the best idol natin dito. Ayun! Kuya! Ayun. Ah, sige, oh, shout out guys, no. Ang pinaka-idol ni Lakwachero. Ayun, ah. Ayan, diba? Napakaganda dito. Kasi nandito sila lahat, oh. Ayan. Yes, andyan si Lola. Andyan si Boss D. Ayan, di ba? Ayan. May sariling mamitikay. Dala-dala. O, di ba? Ayan. O, di ba, Boss D? Uy, shout out pala dito sa isa, no? MTO9 lang sa kalam. <laughs> Yan, ah. O, kasi, di ba, guys? So, kakain na lahat. Ayan. Hi. Okay lang kayo dyan? Okay lang sila. Oh, see, di ba? So, kumain si Jet Li, no? Yun sa grupo. Dito yan sa Dragon Tail, ha? Dito lang. Uy! Sige, be! Sige na! Sige! 5, 4, 3, 2, 1!
<laughs> Ayun guys. Don! Salamat ha! So, o yun. Wala na ba? Kuya, baka may sticker pa. Good luck kuya ha.
Ano naman yun? Counterweight yun, no? Parang nagmo-motocross.
Ganun
Yun.
Idol mo yun!
ko. Eh, kay sila kasama ko kasi kahapon, coach.
So, kasama natin si Coach, no?
Ayun,
Coach Clyde.
Si Pan.
Yan.
Kasi kahapon, naiwalay ako sa Manila. Napasama ko sila Jet Li.
Ay, ma'am! Ay, ma'am! Ay, ay, ay. Ano nga pangalan nito? Yung dala mong Motodogo, shout out sa'yo.
Motodogo.
Ayun, no? Ayun. Si Motodogo.
Thanks.
Come on. Hindi ko na sana pinamasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti na may gayuma.
Everybody sing, come on!
Dahil sa di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Sino dito nakakaalam ng song? Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil bang maulaw ko dire dapitan na dire. Hanggang kailan? Sabay-sabay! Tiis ilihim ang pag-ibig. Mga kaswit na, sabay-sabay! Anong